Error 12. Grabe oh. Sunog na. Inabot ng horror 12 sa kalsada. Ay nako, aray ko. Awit, aray ko. Horror 12. You know. Sunog. Naka ano pa yan ha, yung AdPro. Kasi nga nasunog na yung socket nito nung una. Ngayon naman ang sinunog is yung wiring. Ayan oh. Aray ko. Ay nako. Hindi na nga natin ginagamit to eh kasi ayan, nilagyan na lang natin ng bubong para nagagamit siya pang service, pang deliver doon sa subdivision ng mga umorder ng kape. Nadali pa rin ng error 12. Ayan yung bubong na nilagay natin, no? Para kapag nagde-deliver si Abby, hindi siya naiinitan. Kaso grabe, sinunog pa rin yung AdPro natin. Aray ko! Aray ko, tulak! Grabe. Tulak! Punta tayo kay Rads Moto. Kasi si Rads Moto yung gumagawa rin nito ng Error 12. Pinapalitan nila ng long wire to. Tapos tignan natin kung ano yung mga ibang gagawin pa nila rito. Error 12 yung issue ng ating Aerox. Karaniwan na sira ng version 1 na Aerox tsaka version 2 na NMAX. And di ko lang alam kung meron din yung Aerox version 2. Buti na lang pababa. Rescue tayo ng tropa. Moy moy. Hello? Ako magdadrive? Ako magdadrive? Ha? Ikaw na magtutulak?
Dahil nga nasunog yung ating wiring ay magpapalit tayo ng long wire. From stator nga to ECU ang long wire na ito at syempre wala na pala itong sakit. Sa mga magpapagawa, search nyo lang Radsran Moto along West Fairview sa Chestnut. So, ito nga pala yung cause ng error 12, nasunog na yung pinaka-wirings natin at saka inilagay natin na AdPro. 2019 model nga pala itong Aerox natin, version 1. So, dating gawin, no, DIY, destroy it your own, ika nga, no. Pero syempre, dito tayo gagawa sa Rads Moto para mag-guide tayo ng mga marurunong at biyasa talaga pagdating sa mga ganitong issue. Dito nga ay kailangan natin tanggalin yung radiator at yung magneto para makita natin yung stator at mapalitan natin yung wire.
Tagas na rin, no? Kaya pala nagbabawas ng langis. Dito pala.
Palitan mo dito CKP.
Grabe, oh. Kaya pala lakas magtagas ng langis ko.
Dito nga ay may tagas ang ating oil seal kaya puro langis itong ating stator at yung ating magneto. At itong iba nga ay naglulupa na dahil nga sa sobrang tagal na nitong hindi nabubuksan. Dito nga ay inalis na namin yung stator para malinis namin ng sobra. Siyempre kailangan ng pag-iingat sa paglinis ng stator dahil napakaselan nito kapag nasira ang mga wirings niyan.
Tanggalan natin itong AdPro. Tapos irerekta na natin na long wire.
Dito nga inilinis na natin ng sobra yung stator dahil matagal na naman nga ito bago natin buksan. Sinabay na natin itong magneto para ma-repaint natin ng kulay black ulit nang maiwasan yung pagkakalawang nito. Dito nga ihinihinang na ni JB yung long wire natin. Rekta na pala ito from stator to ECU.
So yan, no, nakarekta na yung long wire natin. Itong stator, rekta na siya sa ECU. Yan, wala nang dugtungan yan. So pag nagkaroon pa ng error 12, ibig sabihin, sira na yung stator, no? Stator o kaya yung ECU ni Meg nasira.
After nga natin na malinis yung mga dapat na linisin ay isalpak na natin ulit yung mga pinagbabaklas natin. Sa mga magtatanong, gasolina nga lang pala ang pinalinis natin dito. Then high temp paint ang pinang-repaint natin sa magneto. Nagpalit na rin pala tayo ng oil seal dahil nilinisan natin ng gasolina.
Walang coolant yun, ha? Yun. Wala na yung error 12, horror 12.
Sino pa yun?
Horror. Palitan natin eh.
Ito nga yung long wire natin na wala nang sakit. Rekta na siya from stator to ECU. After nga natin na napa-under ay binalik na natin yung mga kaha nito. At syempre ginamitan ng diagnose para ma-delete natin yung error 12 dito. Upon scanning nga ay ayan yung error, yung 12 at saka yung 37 na dating history ng ating motor. Syempre i-delete natin yan para hindi na siya lumabas ulit at nang mawala na ng check engine yung ating dashboard.